Panahon na naman ng dibisyon nating mga Pilipino. Isa ka bang anti-Duterte o pro-Duterte? Ako nga pala si Cowee, labinlimang taong empleyado at maglilimang taon nang nagnenegosyo dito sa Central Luzon. Pag nagbubukas ako ng Facebook ko o ng TikTok, yun na lang ang laging bumubungad sa akin. Nag-click lang ako ng isa, panay yun na lang ang binabato sa akin ng Facebook. Pero kahit papano, pag nag-i-scroll ako, tatlong klase ng tao ang nakikita ko. Isang anti, isang pro, at isang nonchalant na katulad ko. Well, dati kasi, katulad ninyo, nakikibaka din ako. Ang daming opinyon, ang dami-dami kong opinyon sa mga bagay, pero ang ginawa ko lang naman sa buhay ko noong mga panahon na yon, pumasok sa trabaho, pagalitan ng boss ko, at magbayad ng bills ko. Hindi ko naman nakikita ang bigger picture, pero napakadami kong opinyon. At palagay ko, yan na naman ang nangyayari sa ating bansa. Nakakainis, no? Ako, masasabi ko rin siguro, isa ako sa mga nabudol ni Marcos.
What?
Simply because sinuportahan siya ni Duterte. Kasi sobrang pro-Duterte ko talaga. Sa kanya ko lang nakita mula noong twenty sixteen hanggang twenty twenty-two, malaki talaga ang pinagbago ng bansa. Para sa mga taong hindi nakita yun, prior to him, ganitong ganito ang nangyayari nung lumalaki ako at mula nung nagkaisip ako. Simula nineteen ninety hanggang twenty sixteen, bago umupo si Digong, ganitong ganito din ang nangyayari noong mga panahon na yon. Laging may dibisyon, laging may people power. Pinanganak pa nga lang ako, may people power na eh. Hanggang ngayon, ganito na naman. Walang nababago. Lahat tayo kontrolado ng kung sino mang nasa likod nito. Hay, hindi na ako katulad ng dati na nakikigulo, nagbibigay ng opinyon sa internet at kahit na saan. Kasi totoo naman, kahit naman hindi si Marcos ang nanalo, kahit na si Isko yan, kung sila Lacson, sila Pacquiao, kung sino man yung tumakbo nung nakaraang presidential candidates, o kahit pa si former Vice President Leni Robredo, ganyan din naman ang mangyayari. Basta hindi nakokontrol ang gobyerno, ayan ang ginagawa ng mga tao sa likod nito. Bakit ko nasasabi to? Hindi po gobyerno nagpapatakbo ng mundo natin. Lagi pong may sistema yan, laging may makapangyarihan tao sa likod ng gobyerno na nagpapatakbo nito. Ang purpose po ng media, na ngayon ay nasa social media na, ay magkaroon lang talaga ng dibisyon ng mundo. Hindi inaakala ng taong to, ng mga tao sa likod ng gobyerno, ng mga malalaking korporasyon na merong isang tao na magsa-stand up sa ruling na ginawa nila.
Kung iisipin ninyo, peke naman yung freedom of speech eh. Pati yung democracy, hindi naman yan totoo. Sabi nga din ng mga bilyonaryo na napapanood ko at mga nababasa ko sa libro, hindi nila tinatry labanan o i-beat ang system kasi ang sistema nandyan na, matagal na. Binibigay lang naman nila sa ating narrative, eh maniwala tayo na meron tayong kalayaan. Kalayaan na magsalita at ipahayag ang boses natin. Pero as soon as we start voicing out our opinion, hindi ba? O ano ang nangyari? Ano na naman ang nangyayari? Ay, ako, kaya kawawa lang yung mga taong nandoon sa labas, yung mga taong akala, yung mga taong patuloy na nakikibaka at akala yung paglaban nila ay nakakatulong para sa bansa. Ang totoo, pinapagod lang nila tayo. Ang totoo, sa pamamagitan ng nangyayari ngayon, nawawala ang focus at ang enerhiya ng mga tao napupunta sa galit. Yung galit na napupunta sa kung saan-saan. Ang tendency nito, huwag tayong mag-isip ng kung ano-ano. Huwag natin pagdudahan ang sistema na nakatalaga dito. Ah, ako alam nyo, tinanggap ko na lang. <laughs> Tinanggap ko na lang na ang negosyo ng ating bansa ay ang mga tao. Kaya nga mas ini-encourage dito ang maging O F W at magtrabaho ka sa ibang bansa kaysa magnegosyo ka, hindi ba? At kapag nagnenegosyo ka, habang maliit ka, titirisin ka nila. Bakit? Kasi halos lahat na ng negosyo nandoon na sa mga malalaking oligarko, sa mga malalaking negosyante na nasa likod ng gobyerno. At ngayon, kung katulad ko, nag-iisip, mailulusot yung negosyo ko na maliit papunta sa malaki, hindi ko alam, pero lalong hindi ko magagawa to kung pupunta ako sa kalsada at itutuon ko yung galit doon sa bagay na nakastage na, sa bagay na may script na. Kaya kahit pro Duterte ako, matagal na matagal na, mahal na mahal ko po si Pangulong Duterte. Marami pong nagbago, marami talaga. Sa ako, sa buhay na patunay na yung ginawa niya, lalong-lalo na sa tax, na sabi nga niya, hindi niya tayo mapapayaman, pero at least mabibigyan niya tayo ng magandang buhay. At kapag may magandang buhay tayo, nakakapag-isip tayo ng kung ano-ano. At ayaw yon ng mga tao sa likod ng gobyerno. Tandaan niyo po yan, mga kalupa, mga kapitness, mga kahampas lupa. Ayun lang po, maraming maraming salamat kung nakarating ka dito. Once again, ano ba? <laughs> Ako nga pala si Cowee, ang nagsasabing kahit na gaano kalupit ang mundo, huwag po natin kakalimutan maging mabuting tao. Yun lang po. Ciao, bye!